Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Pinupuri kita, Diyos ko, pagkat ako'y dininig mo. Marami tayong nais sabihin, mga nilalaman ng ating damdamin. At nais din nating mailabas, mga kaloobay ninanasang ibulalas. Ang laman ng puso ko, gusto kong malaman mo. Aking mga karanasan, ligaya man o pagdurusa, sana naman ay iyo ring makita. Ngunit ang malaking katanungan, mayroon bang handang makinig? Mga salitang nakatago sa loob ko'y dinggin ng sinumang may ibig. Kalagayang dinadaanan, may tainga bang nais makaalam? Baka naman ang tinig ko ay tatama lamang sa isang nakapinid na pintuan. Mga saloobing bibigkasin, maaaring tangayin lamang ng hangin. Kalungkutan ang nadarama, lalo pa nga't tayo ay nag-iisa, sapagkat walang nakikinig sa mga daing natin at pangamba. Tila ba tayo lamang ay mga batingaw na umaalingawngaw, walang puwang sa buhay ng kapwang hindi mapukaw, ng ating mga kabiguang nais isigaw. Ang awiting ito ay isang karanasan ng isang taong tumatawag at pinakinggan. Kaya naman siya ay nagpupuri sa Panginoon kailanman ay hindi siya nalilimutan. Sa bangis ng mga kaaway, iniligtas ang kanyang buhay. Maaari na sana siyang ibilang sa daigdig ng mga patay, ngunit ang Diyos siya ay binuhay. Kung ating iisipin ang kahulugan ng mga salitang ito, lahat ng sinasabi ay patungkol kay Hesukristo. Sa gitna ng kamatayan, ang Mesiyas ay sumigaw. Ang ama niyang tuwin ay umiibig, hindi siya pinabayaan.
Mula sa yungib na madilim, libingan ng mga wala ng buhay, si Jesus ay nagbangon, sa kamatay ay nagtagumpay. Isang salmong umaawit ng papuri sa Maykapal na nag-alay ng sariling anak dahil din sa pagmamahal. Ito'y isang paanyaya sa bawat isa. Maaaring isatinig ang nasa loob ng dibdib. Usalin sa bibig ang mga kaloobang walang nakababatid. Makipag-usap, magsabi, makipagtalakayan, makipag-ugnayan. Maaaring magsalita sa ating Diyos na dakila. Bawat panalangin siya'y nakikinig. Itinatagong tinig marapat nang bigyan ng himig. Ano nga ba ang nais nating sabihin? Minsan nadarama ay walang katumbas na salitang maaaring usalin. Walang titik ang maaaring maglarawan ng nararanasan. Dila ay hindi makaapuhap ng pananalitang mainam. Ngunit sabi ni San Pablo sa mga taga-Romano, ang mga pinakamalalim na kalooban ng tao, ang nakakaalam tangi ay ang Espiritu Santo. Siya ang gumagabay upang sa Panginoon ay maihayag mga bagay na di magbigkas ng labing tikom at pusong duwag. Ang ibig sabihin, sapat nang ituon ang kalooban sa Panginoon. Ipakita ang laman ng puso at manalangin, maghintay ng kanyang pagtugon. Maraming pangungusap, maaaring di na kailanganin. Ang mahalaga sa Maykapal ay ibukas ng tao ang kanyang damdamin. Kailanman ang Diyos ay hindi tinalikdan, isang wasak na damdamin at pusong sugatan. Matang lumuluha, kanyang papahirin, bigong katauhan, kanyang aaliwin. Isang araw, hindi man ngayon, maaari rin natin sabihin, pinupuri kita, Diyos ko, pagkat ako'y dininig mo. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen.